Hello mga ka-spinners! Hello mga ka-spinners at welcome back to my channel. I'm Kuya Paul and this is my morning spin. So kung bago ka lang sa channel to at hindi ka pa nakaka-subscribe, just simply hit the subscribe button sa mga notification bell para updated ka sa mga videos gaya nito. So tamang speed lang muna tayo ngayon guys, kasi hindi tayo masyadong magaling sa downhill. Tapos meron pang kinoconstruct dito last time. Pip, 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 pip. Ngayong hapon. Oops. Kitid. Yan. Try natin to. Wow! <laughs> Yan nga. So the road is currently under construction. So winiden lang nila, which is a good thing kasi maraming dumadaan kasi dito. Actually daan na to dati. Maliit lang. Kaya nice yung pinalaki nila. Maganda na yung daan. Parang ganito na siya kakitid dati. Oh. Tapos napakadulas. Tapos maraming estudyanteng dumadaan dito. Papuntang Valencia at Dumaguete. Opo. Wow!
Ang dulas. Ayan, kung nakamotor ka dito, hindi ka pwedeng tumakbo ng ganito kabilis kasi floating yung gravel. Ayan, sa likod tayo dito. May hapon. Jump! Jump! Ay, lapaw. Wow! Yan. Tapos pasok tayo sa woodland. So dito, maraming aso dito. Yan, tingin-tingin lang sa paligid kasi may mga aso dito nang habol minsan. Wow! Ganda nun ah. Kala ko Bisaya yung vlog ko. Mabalik pa rin yung mga Tagalog <laughs> wordings dito. Uy, may tumahol na doon. <laughs> So, pag may asong nakaharang, so slow down lang tayo. Kasi taga dito yung aso, eh, tayo lang yung nakikigamit sa daan nila. Baka habulin tayo, kasalanan pa rin natin. Oo, ganda ng daan. Yan, so, gilid lang muna tayo. Wow! Oh, ganda nun. Parang gumanda yung daan nung naulan na, no? Pumunta na yung mga floating gravel. Ah! <laughs> Biglang may konting talon. Ah! May hapon! Ay, <laughs> may hapon! Ah, tara! Oh, pwede rin ito! <laughs> Wow! Ah! Oh! Sarap!
So, semento na to guys hanggang dun sa unahan. Sarap ng downhill. Whew! Yan. Ingat lang sa blind curve. Yan. So, slow down kasi may aso. Slow down. Ah! Bigat. So, isang downhill na naman to. So, parang pamparelax na area natin to. So, konting padjak lang. Yan. Kunting ahon na yan. Pagliko niyan, downhill na. Yun. Bahala yung gravity pumila sa atin pababa. Ito yung gusto ko ng part oh. Wow! <laughs> Dito yung video ko nakaraan, no? Pero madilim yung time na yun. Mukha nang maliwanag kasi GoPro. Wow! Boom! Oh! Ngayon, kita niyo yung mga bato-bato dito. Wow! <laughs> So I think dito nagtatapos yung video. Oh! Di na siguro natin abutin dun sa baba kasi malapit ang malubat yung GoPro natin.
Pero kung kaya hanggang dun sa baba. So stay tuned guys. Kung kaya pa ba itong GoPro hanggang sa baba. Ganda dito. Last time kasi madilim to nung last video ko. Ewan ko lang ngayon kung madilim pa rin. Kasi parang uulan. Pero if kita siya ngayon sa video yan. Ang ganda ng puro kahoy. Woo! Yan. Woo! Up. Ito dyan. Yeah. <laughs> Loose yung gravel ah. Meron din yan dito. Yung loose yung lupa. Yan. So yung dalawang gulong ko is Assegai. Nakamalit setup na 29er, 27 sa likod. Assegai na 2.5. Yan, so share the road. So that's all for now mga spinners. At see you in the next video. Oh.